Nag-withdraw muna sila and then sinundo po yung anak nila. After po nun, sabi ni ate sa akin is may meeting po sila bago kami daanan.
May dala silang pera doon sa sasakyan? Ilang pera?
Meron po silang dala.
Meron na rin po tayong possible na witness. Yung mga statement na po kasi, ma'am, tugma naman po sa mga CCTV na nakukuha po natin. Suspect po natin, ma'am, is may kausap po sa phone.
Pinakamotibo po ng pagpatay po sa mag-asawa ay dahil po sa negosyo.
Yung bali ang tinitingnan po natin, ma'am, na possible motive, business-related at utang din po, ma'am.
Asahan po ninyo, ma'am, na tutulong po ang Wanted sa Radyo, ang office po ni Senator Raffy para matugis po natin kung sino po ang nasa likod po nito. Sila po ngayon ay nasa tanggapan po ng ating provincial director po ng PNP. Ruby, magandang hapon.
Yes po, magandang hapon po sa inyo. Kasama ko po ngayon ang family po ng dalawang victim natin na mag-asawa na si Sir Arvin and si Ma'am Lerma. Andito po ang kapatid at magulang.
Colonel, manghihingi lang po sana kami ng update po, no, sa ginagawang investigasyon at ng operasyon po ng ating pambansang pulisya patungkol dito sa nangyari.
Ay, yes. Kahapon nga po, nakuha na rin po natin yung mastermind po nitong pagpaslang po sa mag-asawang Lulu. At nagsimula po ito nung, kung maaalala po nyo, yung insidente nung October 4, kung saan po tinambangan po ang sasakyan ng mag-asawang Lulu. And nag-conduct po tayo ng investigation and then follow-up operation na nagbunsod nga po upang makilala natin po itong isa sa mga rider ng motor na nakikita naman po, nakita po natin sa CCTV. And then nag-conduct po tayo ng background check doon po sa tao, nakuha po natin yung pangalan. And then nakakuha rin po tayo ng driver's license niya. Nung nakita po natin kung saan yung address niya sa Nueva Ecija, nagdian po tayo nagbuo ng grupo at pinuntahan po natin kung saan po on the spot nakita po natin yung motor na ginamit doon po sa bahay ng suspect. At doon nga po inaresto natin ang unang suspect na si Arnold Thailand di Maliwa. Isa po ito sa mga gunner at doon din po natin nakita yung mga helmet at damit na sinuot niya, yung baril na ginamit din po nila, and of course yung pong perang ibinayad sa kanila, yung natitira sa mga perang ibinayad sa kanila, Sir JB.
Ayun, so hawak na po pala natin, no, Colonel, yung mga gunmen dito sa pagpatay.
Yes, sir. Hawak natin. From doon po sa mismong gunman, sa middleman, at sa lahat po spotter, hanggang doon po sa utak nitong krimen na ito po.
Colonel, ang pinakamotibo po ng pagpatay po dito po sa mag-asawa?
Based po doon sa initial revelation po nung nito po si Mr. Anthony Limo. Nag-ugat po ito doon po sa utang nila na worth 13 million na nag-issue po ng cheque yung kanyang asawa na 13 million, but unfortunately talbog daw po at isang pondo yung cheque na yon. Then lagi po silang sinisingil, na-stress na raw po yung asawa niya, and then nagpo-post pa daw po sa social media at doon po parang nahihiya siya considering na sa pag-online seller, mahalaga po yung reputation nila. So naapektuhan na po yung pag-online selling na gawa po ng pagpo-post palagi na yung utang nila ng mag-asawa Lerma.
Tsaka parang ang nakikita rin po dito, Colonel, no? Parang sa negosyo, parang una top 1 po yata ito, no? Na
Distributor.
Isa pa
distributor.
Oo.
yun.
Opo.
Isa pa rin po yung nakikitang motibo considering po na ito po mag-asawa Lerma, parang sila po yung distributor sa region. At ang pangalawa po, ito pong mag-asawang Anthony Limon.
Yes po.
Colonel, nabanggit niyo po no kanina na pinautangan nitong mga biktima, itong mga masterminds. So ibig sabihin nito, kakilala rin nila itong nag-utos ng kanilang pagpatay.
Yes. Yes, sir. Actually, magkumare at magkumpare ang mga ito, and sinabi din po nitong mastermind na inaanak nila yung lalaki na anak po niyang mag-asawang Lulu.
So parang magkukumare, attorney.
Kaya nga, kaya nga.
Opo.
So sila-sila rin.
Opo. Kasi parang top 1 distributor po yung ating complainant and then top 2 nga daw po ito.
Yes po.
Kung tama po, no, Colonel?
Yes po, parang ganun po yung lumalabas.
At kanina po, Colonel, nabanggit ninyo, no? Dun sa operasyon po ninyo, eh nakita nyo rin yung natitira pa dun sa perang ibinayad dito sa ating mga gunmen. Natanong nyo na po ba, Colonel, kung magkano yung naging consideration?
Yes po.
Magkano yung ibinayad sa kanila ng mastermind?
Yes, sir. Based din po sa revelation ng mastermind at sa revelation din po ng mga naaresto nating gunman, middleman, and spotter, lahat-lahat po is nag-amount po ng 900,000 ang ibinayad po ni Mr. Anthony Limon.
Pati yung mga nahuli ninyong mga gunmen, yung inutusan, ay sila na rin mismo yung nag-reveal ng kung sino yung nag-utos sa kanila.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Ay, so malakas nga yung ebidensya na hawak ngayon ng ating kapulisan.
Colonel, nakausap niyo na rin po yung pamilya po ng biktima, Colonel?
Yes, ma'am. Nakausap na po natin and tinutulungan nga po natin sila na maisampa ang kaso.
Nagpapasalamat po kami ng marami at buong puso po kami nagpapasalamat lahat ng umaksyon at sa kaso po nila.
Colonel, asan na po ngayon itong mga nahuli ninyong mga suspects?
Ayun po mga nahuli po natin is kasalukuyan po natin na ginagawa ng papeles, kaukulang papeles, para po may inquest doon po sa kasong double murder.
Colonel, no, so siguro sa mga susunod na araw, especially pag naisampa na yung kaukulang affidavit, complaint affidavit laban sa mga pumaslang dito sa ating mga biktima, eh manghihingi po ulit kami ng mga updates po sa inyo. Pero ganun pa man, ngayon pa lang eh, kami na po ay nagpapasalamat sa naging pagtugon po ninyo sa pag-imbestiga at sa mabilis pong aksyon ng ating kapulisan.
Opo. Maraming salamat din po, Sir JB.
Si Police Colonel J.D. Maandal, ang Provincial Director po ng Pampanga Police Provincial Office. And maraming salamat din po ito kay mabilis din umaksyon si General Rodrigo Maranan, ang Regional Director po ng Region 3 PNP.
Magpapasalamat po ako kay Senator Raffy Tulfo sa mabilis na action at sa mga kapulisan na tumutulong po sa amin.
Ma'am, totoo po ba na ito pong sila Joanna, Ma'am Joanna and sila Sir Anthony at nagawi pa daw po sa burol po ng inyong kapatid?
Yes po.
At
Bali, bago po sila pumunta sa Burol, October 5, 8 in the morning, nag-PM pa po sila sa akin kung nasaan po ang burol ng ate ko. Actually, nakakaano lang din kasi di man shocking, walang condolence, agad tinatanong kung saan yung burol. Pagpunta po nila doon sa burol po, medyo nakakaano lang din at nagtagal pa po sila.
Ano pong sinasabi, ma'am, sa pamilya? May kaanak po ba kayo na nakausap po nitong mastermind po natin, ma'am, yung suspect?
Actually, wala naman talaga totally silang nakausap. Sila-sila lang nag-uusap. Nasa side sila. Tapos, nung pagka-alis nga po nila, <laughs> may butterfly pang ano, tumama sa kanila.
Parang nagparamdam pa. Okay, nagbigay ng hint kumbaga yung ating mga biktima.
Opo. Opo. Opo.
Pero Ma'am Leslie, no, narinig niyo naman po yung update kanina kay Colonel J. Dimaandal. Eto po, no, nagsisimula pa lang po ang pagkamit natin ng hustisya. So, gugulong po ang ating proseso diyan. At sana, no, parang malakas naman kanina yung mga nabanggit na mga ebidensya, mga testimonya na hawak na ng ating kapulisan. Umaasa po tayo, Ma'am Leslie Manabat, na makakamit po ng inyong pamilya, especially dun sa naulilang anak, Shari, no, ng ating mga biktima.
Opo. Yes po. Sana po mahuli din po siya. Siyempre natatakot din po kami sa ano namin. Sana mabigyan din po kami ng protection, lalo may pagbabanta din po yata sa amin.
Yung sa security niyo po, Ma'am Leslie, at sa mga kaanak po, andyan po si Ruby sa office po ni Colonel Dimaandal at we will make sure po na mabibigyan po kayo ng security, no, yung pamilya po ninyo.
Opo.
Opo, at yung pinangako po namin na psychological assessment po para doon sa naulilang anak, tutuparin po namin yun, ma'am.
Opo.
Apo.
At kung ano man po yung maitutulong po ng programa po namin, ma'am, nandyan po si Ruby, sabihan niyo lang po kami. And si Ruby naman po ay lagi pong aalalay po sa inyo, lalo na po doon sa security po ninyo.
Apo.
At muli po, ma'am, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa inyong pamilya.
Yes po. Maraming maraming salamat po ulit kay Idol Raffy at saka sa mga kapulisan na tumutulong po sa amin. Maraming maraming salamat po at sana makamit po talaga ang hustisya para sa amin.
Ayun po. At maraming salamat din po sa inyo, Ma'am Leslie.
Ruby?
Yes, ate.
Oo. I-coordinate mo na kay Colonel Dimaandal do na-coordinate naman na natin yan, pero mas paigtingin pa yung seguridad ng pamilya, lalo na't meron pagbabanta, no, na natatanggap yung family ng mga biktima. And yung sa psychological assessment, para doon sa naulilang bata, ipa-schedule na natin kay Dr. Camille Garcia. At tanungin mo, mag-assess ka dyan sa family kung ano man yung kailangan pa ng pamilya.
Yes po, ate. Noted po.
Sige. Muli po, sila Ma'am, Sir Mark Anthony at sila Ma'am Eliza, yung mga kaanak, yung pamilya po nila Ma'am Lerma and ni Sir Arvin Lulu. Muli po ang aming taus-pusong pakikiramay. Ayan. Salamat po at magandang hapon po.